So diyan kami nangunguha, guys, oh, sa mga gilid-gilid ng mga bola. Diyan. Pasok kami diyan. Mga ganito yung kulimlim kasi wala nang maglalaro. Yan, ito ang nakukuha namin, oh.
Makitaan pa ka atong bola ron. Ngit-ngit man kaayo ni dire.
Alas 9 ng gabi. Oh, nangunguha kami ng bola kasi pag ganitong oras wala nang naglalaro. Tama na. Hanap tayo na naman dito.
Naog ta diri pa ana ta dito sa.
Ibili na nato di. Kay kay.
Oh.
Di ba? Ibili na yung kay kay. Diri kami manulod mi diri, guys. Basi makakuha kami diri bola.
Natay kuan.
Kahadlok naman ini pag-ingani dilim, basi diri hayas.
Walay ahas diri sa Sweden ay Ginoo.
Ano? Hanap kami.
Natay tao nga ahas sa diri sa Skogen.
Aha. Guys, oh, bola namin, oh. Mao ni siya. Sa ato pa gamay ra man, gamay ra man sweldo. Ah, bola. Ih. Pay bola. Uy. Ano pa ta bola? Uy. May bola. Uy. Tuwa pa, daghan. Tuwa pa bola dito. Tatlo. Tatlong bola.
Ngit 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 na. Pangit-ngit na siya. Ini hanap-hanap ta ng bula. Wala nang bula. Hanap ta bula. Nakukuha namin, oh. Oh, yan akong partner dire, manguha kami ng bola.
Lake pa na dira.
Sa mga lake ko, po daming bola yan. Sino yung ma-apply? Manguha ng bola di sa lake, pero maglangoy ikaw. 10 crowns ato. No. 10 crowns isa ka bola, pero sa winter lagi at ari ka dire maglungoy-lungoy.
Double ang bayad pag
<laughs>
20 ang bola.
Oh, hanap ra ka ng bola. Pwede ka mulungoy diya sa kuan. Wala man siguro dire mga kuan, mga gat.
Eh, wa ko nakita.
Oh, ta.
Makitaan.
Nakakuha na kami ng bola, oh. Oh, amay na mo trabaho. Kuha. Ay, ay, Ito.
Na, wala.
Sama ini. Na, nalubog na. Nakita ko. Ito, ito.
Di kay na ko makita.
Be, be, be.
Ikaw bi, ikaw bi.
Gupti ang likod ko kay basin.
<laughs> Gunitan.
Dami kami nakuha bola, guys, oh. Ito pangkaykay namin sa tubig. Yan ang nakuha namin.
Padali asa to ko bana oy. Gigutom na ko. I'm so gutom now.
Ayan. Hinuhugasan namin, guys, oh.
Ja, men det vart ju lite. Va?
Hugas na.
Antes, ja. Men han, det får vi.